Alright, good day mga kamots. Welcome back again to our YouTube channel. As I promised to you mga kamots sa last video natin, meron tayong i-review na motor from Honda na talaga namang inabangan, hinintay na maraming Pilipino. So alam na alam nyo na yan mga kamots kasi trending ngayon yan, itong motor na to. Walang iba kundi yung Honda Winner X 2024. So nandito tayo ngayon sa Honda Prestige Corridor. So meron ako nakitang stock dito. Nag-iisa nga lang siya. So papasukin na natin, then reviewin natin yung pinakabagong Honda Winner X. Let's go! Okay, so this is it mga kamots. All new Honda Winner X 2024 from Honda. So luckily merong stock dito sa Honda Corridor kasi galing tayo sa Honda Big Bikes Guanzon sa Gagalangin. So naubusan na ng stock. So sumaglit ako dito sa Honda Prestige Corridor, then nakita ko nga meron silang nag-iisang stock. So fresh na fresh pa to mga kamots, kararating lang daw kahapon. And ang version nitong unit na to is a standard version ng Honda Winner X. So ano nga ba yung mga specs and features nitong motor na to? At kung bakit siya inabangan ng maraming Pilipino dito sa Pilipinas. So simulan na natin yung review. Simulan natin sa, syempre sa looks and appearance, no? So I must say na mapapawaw ka talaga sa bagong unit na to ng Honda. Kasi kung titignan nyo siya, unique yung design niya mga kamots dito sa unahan, no? Para siyang Honda Click na ginawang underbone design. So marami nagsasabi na kahawig nga daw siya ng Honda Click, lalong-lalo na dito sa may headlight. Ayan. Kasi kung titignan nyo, same na same ng design ng headlight ng Honda Click itong Honda Winner X. So nagtataka lang ako mga kamots kung bakit nga ba Honda Winner X ang pinangalan ni Honda dito pagdating sa Pilipinas. Kasi doon sa Indonesia, ang pangalan nito is Honda RSX. May nilabas na si Honda rito na RSX, which is yung Honda Wave 110. RSX kasi pangalan nun. So kung nilabas pa nila ng as RSX itong motor na to na Honda Winner X, so magkakaroon na ng mistaken identity siguro. Kaya ginawa siyang, pinalitan siya ng pangalan which is the Honda Winner X. Pero sa Indonesia is Honda RSX ang pangalan nito eh. Anyway, so no wonder kung bakit siya inabangan ng maraming Pilipino kasi dahil sa unique na design nito. And then, ito yung nag-iisang underbone ni Honda na pinalit sa Honda RS150. Kasi kung mapapansin nyo, yung Honda RS150 medyo nag-phase out na sa market ng Honda. So kaya inabangan itong bagong underbone ni Honda, which is the Honda Winner X. Kasi ito na yung pinakabagong underbone na line-up ni Honda pagdating sa 150cc. Let's go back to review mga kamot. So pagdating sa headlight, ayan, so LED na siya parehas. And dalawang ano siya, dalawang side, left and right. And yung DRL niya dito, yung daytime running light, ayan, meron nandito sa taas. And then, kung mapapansin nyo, meron siyang ano rito, design dito na parang butas siya. I think this is the air vents, no? Para sa aerodynamic. Ayan, so may butas nga siya. Hanggang tatagos siya hanggang sa likod. Okay, so sa fender, ang unique ng design niya. So standard version nga pala to mga kamots. So itong Honda Winner X ay may tatlong version, which is the standard version, limited edition version, and the premium. And nandito yung signal light niya sa gilid, which is naka-integrated na. Ayan. And I must say na LED na rin to. Yung ano niya, yung turn signals niya. Ayan. So maganda, ginawa na rin LED ni Honda yan. Then pagdating dito sa may cowling niya, front cowling sa may malapit sa handlebar, ayan, meron din siyang unique na design dito. Kung mapapansin niyo sa loob, nasa loob yung busina niya. Ayan. Ang ganda ng design, para siyang honeycomb. Ayan. And then meron siyang built-in visor dito. So hindi mo na kailangan maglagay ng visor pa. And then dito sa unahan, ayan, matte finish siya na plastic, then may nakalagay na Honda. Ang ganda ng design, ang ganda. Kung makikita nyo lang as personally, mapapawaw talaga kayo sa design ng bagong Honda Winner X na to, no? And then pagdating sa gilid, mga kamots, ayan. Again, meron pa rin siyang mga ano rito, design dito. And air vents, eto, butas para sa aerodynamics. And then sa decals niya, ayan, so standard version nga to, meron siya talagang decals na design, no? Ang ganda ng combination niya, red, white, tsaka black. And may touch pa ng gray dito. Then sa likuran naman mga kamots, yung taillight niya, ayan, yung brake light, LED na rin. Then pagdating sa turn signal sa likod, LED na rin siya. Hindi siya naka-integrated mga kamots, no? Kumbaga nakahiwalay pa siya sa taillight. Pero mas maganda siguro kung ginawa na lang integrated to ni Honda para iwas bale. Anyway, hindi naman na big deal yan mga kamots. Hindi naman issue yan pagdating sa mga motor ni Honda, no? Simula kasi na nilabas yung Click, talaga nakaganito na yung mga signal light nila, hiniwalay na. Ayan. So, pwede naman kayo maglagay ng aftermarket dyan mga kamots na pang iwas bale, kagaya na nilalagay sa Honda Click. I think meron din naman lalabas nun para dito sa Honda Winner X. Ayan. Prone kasi yan sa bale. Anyway, ang ganda pa rin ng design niya. Hindi siya naging OP sa design ng buong motor, no? And then sa rear fender naman niya, ayan, meron siyang kasamang plate light. Ayan, sa gabi, para kita yung buong plaka mo. And ang ganda ng design ng ano niya, rear fender niya. So pagdating sa upuan, ayan, ang ganda din ng texture ng upuan niya. So bagong-bago nga itong motor na to. Kararating lang kahapon, meron pa siyang plastic.
Ayan, so buti na lang naka-open dito, makikita natin ng personal yung upuan niya. Ayan, so dito sa upuan niya, medyo magaspang ng konti dito sa mismong upuan mo, and then may design dito na plain na tela. Ayan. Ang ganda ng design ng grab bar niya mga kamots, no? Hindi siya yung buo. Kumbaga may putol pa siya, no? Yung texture ng grab bar niya is matte and alloy din yung ginamit ni Honda. So ang sukat ng gulong niya sa likuran is 120 by 70 by 17. Ayan. So ang ginamit na gulong ni Honda para dito ay IRC tires mga kamots. Ayan. So maganda rin tong brand na ginamit ni Honda. IRC tires, ayan. And tubeless na rin to mga kamots na. Harapan, ang sukat ng gulong niya 90 by 80 by 17. Yan yung sukat ng gulong niya sa harapan and tubeless na rin. Then both IRC ginamit ni Honda. So pagdating naman sa braking system nito mga kamots, itong standard version ay naka disc brake parehas, harap at likod. And then ang ginamit na caliper ni Honda is Nissin single pot caliper. Pero ang ganda ng ano niya, oh, kulay ng ano niya, caliper niya, iniba na, kulay silver na siya. Bagay na bagay dito sa design ng Honda Winner X. Ayan. And then ang ginamit na rotor disc ni Honda is Fujiko brand, yung rotor disc na ginamit para sa Honda Winner X. And then naka telescopic fork nga pala to mga kamots, itong harapan, and then naka mechanical swing arm sa likod. Yan, so naka disc brake din siya. And Nissin din yung ginamit na caliper sa likod. Ayan. Pagdating sa tambucho, ang laki ng tambucho niya mga kamots. Oh. Maiksi lang siya. Ayan, maiksi lang siya pero ang laki ng tambucho niya. Para siyang tambucho ng mga big bikes. Ayan. And then ang laki ng butas ng tip niya. Oh. I wonder kung ano yung tunog nito mga kamots sa personal. And meron siyang brake oil dito sa likod. Siyempre naka-disc brake kasi yan. Ayan. And then pagdating dito sa swing arm niya mga kamots, ang kapal ng bakal na ginamit dito sa swing arm. Unique din yung design ng mags niya. Ayan. And alloy din yung ginamit. Then ang kulay ng mags niya is matte black yan. Kasi ito yung foot peg para sa passenger. Ayan, alloy din yung ginamit. And then dito sa driver's footrest, ito, may spring. Ayan. Pero hindi siya natutupi. And then ito yung pedal para sa brake, para sa likuran. Ayan. So hindi ko alam kung ano tatak nitong sprocket na to tsaka yung chain. Pero mukha siyang matibay mga kamots, no? Mukha siyang pang big bike na chain and sprocket kit.
Ayan. Then meron siyang kasamang chain guard na plastic texture. Ayan. Center stand tsaka side stand. Ayan. Hindi ko lang alam kung merong ano to kung may kill switch tong side stand nitong Honda Winner X. Then ito yung pinaka ano niya mga kamots, yung gear shifting pedal. Okay, so sa mga bibili nitong Honda Winner X mga kamots, eh, huwag kayo magtaka kung bakit wala siyang kickstart. Kasi may napansin ako dito, parang wala talaga siyang kickstart talaga. Kasi nga, and then keyless din kasi itong motor na to. Inalay siya sa Honda Click na wala nang kickstart. So ang downside nga lang pagka walang kickstart mga kamots, pagka <laughs> nalobat yung baterya mo, eh talaga magtutulak ka talaga. <laughs> Unlike kung meron kang kickstart, malaki yung advantage nun kasi kung sakali malobat yung battery ng motor mo, eh at least mapapagana mo pa at mapapaandar mo pa no, kahit paano. Ito, wala siyang kickstart. Kagaya nung sa Honda Click. Ayan. So naghahanap kasi ako ng kickstart, wala akong makita. So tinanong ko sa staff dito sa Honda Prestige. So wala talagang kickstart unfortunately. Ayan. So sa mga bibili ng Honda Winner X, so monitor nyo na lang yung baterya nyo kasi meron naman battery monitoring sa panel gauge. So wag nyo na nga hayaan na malobat mang husto yung baterya nyo kasi pag nalobat yan at naabutan kayo sa gitna ng daan, eh malamang sa malamang eh magtutulak talaga kayo kasi nga walang kickstart to. So yun lang yung downside pag walang kickstart. But overall, napakalupit pa rin ng motor na to mga kamots kahit papaano, no. Mukha siyang big bike sa laki ng gulong niya pa lang sa likuran. Yan. Although underbone to and this 150cc lang to, no. Pero mukha siyang big bike. So pinabuksan natin kay Dal yung underseat ni Honda Winner X. So unfortunately, wala siyang U-box mga kamots. Wala siyang under compartment. Although yung ibang underbone naman ni Honda is meron pa rin compartment kahit papaano. So itong Honda Winner X na bago, eh wala siyang underseat compartment. So makikita lang natin dito is yung mismong tangke, and I think ito yung pinaka air filter niya. Ayan. And then yung baterya niya mga kamos, nakita ko nandito sa may gilid. Ayan. So para ma-access niyo yung battery, kailangan nyo tanggalin to. Itong side pairings. Ayan. So sayang lang di natin mabubuksan, hindi natin makikita kung ano yung brand ng battery na ginamit. Ayan. So ito yung tangke ni Honda Winner X mga kamots, no? So ang tank capacity pala nito is 4.5 liters. Ayan, base kay Honda, sa website ni Honda, no? Ayan, 4.5 liters, and then yung fuel consumption niya ito mga kamots lumalabas is 52.3 kilometers per liter. So medyo matipid na rin yung kahit paano, no? Sa isang 150cc category ng motor. Matipid na rin yun mga kamots. And medyo malaki-laki rin naman yung 4.5 liters.
So malayo-layo na rin yung mabibiyahe mo sa motor na to gamit tong Honda Winner X. So bago ko makalimutan mga kamots, ito pa lang suspension ni Honda Winner X is naka single suspension pero naka center yung position niya. So naka ano siya, single shock absorber pero nasa gitna nakapwesto. And ang ganda ng design ng ano nyo, ng suspension niya. Color combination ng black tsaka red. Yan. So yan yung pinaka-stock ng ano niya, suspension niya. Hindi lang natin makikita kung anong brand yung ginamit ni Honda para sa suspension, no? So dako na tayo dito sa mga kamots sa may panel gauge. So digital to, nandito yung oil temperature, ayan kung makikita nyo. Nandito yung neutral, then nandito yung check engine indicator, turn signals, left and right indicator, and then itong high beam, low beam. And meron pa dito sa dulo yung parang may susi yan, eh, ano. Pagka malapit yung susi. Kasi nga keyless tong motor na to. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan, so meron siyang pihitan dito. Pagka nilapit mo yung susi dyan, parang iilaw yata yan. Ayan. Ito yung indicator na malapit yung susi dito sa motor. And then, nandito rin yung opening ng ano niya, underseat niya. Ayan, nandyan na. So wala na susian to sa ilalim ng upuan. So pinagsama na lahat dito, no? Meron siyang buttons dito kung gusto mong i-view yung trip meter, then yung menu para sa change oil, ayan. So nandito yung speedometer tsaka yung odometer, I think, dito sa part na yan, itong malaking screen na yan. Ayan. So pagdating sa button and switches mga kamots, so dito sa gilid, high beam, low beam. Ayan. And then kung makikita nyo, meron siyang passing. Ayan. Pass nakalagay. So maganda may passing siya, no? Built-in passing na siya. And then sa horn, ito, ordinary switch yung ginamit. And then turn signals. Ayan. So wala nga lang siyang built-in hazard, I think. Ayan. Then sa right side, ayan, yung nag-iisang button para sa electric switch. Ayan. Then pagdating sa handlebar mga kamots, ayan, ang ganda, ang unique ng design niya, oh. Para siyang spike design. Ayan. Ayan. Then hindi naman siya masyadong masakit sa kamay kahit na ganyan yung design niya, parang pa-spike. Ayan. So relaxing pa rin sa kamay and makapit. Then yung bar end, ayan, alloy type yung ginamit, ganda. Brake lever naman niya, ayan, alloy din. Ayan. Then sa right side, ganun din. Alloy din yung ginamit. Then nandito yung brake fluid tank. Ayan. So itong nasa left side na to mga kamos, hindi ko alam kung ano to eh. Ayan. So meron siyang ganyan, pero parang Design lang talaga siya para dyan. <laughs> Pero kung gusto mo maglagay ng charging socket mga kamots, ayan, pwede pwede. May nakaabang. Okay, so tapos na tayo sa looks and appearance mga kamots at sa iba pang features ng motor na Honda Winner X. So dako na tayo sa engine specs. Ano nga ba yung engine specs ng Honda Winner X na to, no? So ang engine specs niya mga kamots is 149cc or cubic centimeter to be exact, pero lumalabas na 150cc siya sa category ni Honda, no? And then naka single cylinder, then naka dual overhead cam. Ayan. And then liquid cooled na rin pala tong motor na to mga kamots. Kung mapapansin nyo, meron siyang radiator sa ilalim. Ayan. So liquid cooled na kasi yan mga kamots. And then of course naka fuel injected. So expect mo na matipid itong Honda Winner X na to, no? Itong pinakabagong unit ni Honda. And then sa maximum power naman niya mga kamots is 15.4 horsepower at 9,000 RPM. Then sa maximum torque niya is 13.5 Nm at 7,000 RPM. So medyo malakas-lakas yun mga kamots, no? So hindi ka mabibitin sa power nitong Honda Winner X. Naka-slipper clutch siya mga kamots and 6-speed transmission. So hanggang 6 yung ano niya, yung gear niya pwede mong i-set sa motor na to mga kamots, yung transmission niya. And then yung overall weight nitong motor na to is 122 kilograms, and then yung seat height niya is 795 mm. So hindi naman siya ganun kataasan pagdating sa seat height. So sasakyan ko tong motor na to, titignan ko kung tiptoe ba ako. So again, my height is 5'9", then titignan natin kung tiptoe ba ang 5'9 dito. So sakyan natin siya, no? Okay, so kung makikita nyo mga kamots, pag naka-center stand siya, medyo tiptoe talaga tayo. Ayan. And then ibababa ko siya sa center stand. So ingat lang tayo kasi medyo nakatiles kasi itong floor ni Honda Prestige. Baka makabasag pa tayo. Ayan, so binaba ko siya sa center stand mga kamots, and kung mapapansin nyo, flat-footed pa rin tayo kahit paano. Ayan, so I think abot pa rin naman to ng mga 5'8 pababa hanggang 5'5, no? Medyo tiptoe nga lang kahit paano. Ayan. Then ang ganda ng riding position ko dito mga kamots, medyo hindi siya ganun ka stress pagdating sa riding position. Relaxing pa rin yung riding position natin dito kahit paano. And then pag nakaupo ka dito sa Honda Winner X mga kamots, kitang-kita mo yung pinakaunahang bearings niya. Ito. Kasi malapad kasi siya. Then pahaba. Talagang makikita mo yung harap. Mapapansin mo kung babangga ka na ba. <laughs> Ayan.
Ganda. Ganda ng riding position nito mga kamots, yung Honda Winner X. Okay, so sa mga magtatanong kung naka-ABS ba tong Honda Winner X na standard version mga kamots. So hindi po siya naka-ABS. So ang tanging naka-ABS lang is yung premium tsaka yung limited edition. So wag kayong mag-alala mga kamots, once na magkaroon ng stock niyan dito sa Honda Prestige, i-review din naman natin yan, kagaya ng ginawa nating review sa Honda Beat FI version 3. So may tatlong variant kasi yon, yung Sporty Looks, premium, then yung limited edition. So sa mga hindi pa nakakapanood niyan mga kamots, check nyo na lang sa video playlist natin sa YouTube channel natin. So may mga kanya-kanyang review ako dyan sa tatlong variant na yan. So dito sa Honda Winner X, so magkakaroon din tayo ng tatlong entry ng review. So nauna na nga lang tong standard version kasi ito lang yung merong stock ngayon as of February 16 si Honda Prestige Corregidor. Okay, so dako na tayo sa pricing ng motor na to, Honda Winner X mga kamots, no? So magkano nga ba ang cash basis nito dito sa Honda Prestige Corregidor? So ang cash basis nito mga kamots, yung standard version is 123,990. So yan po yung presyo nitong standard version mga kamots. And then pagdating sa premium version mga kamots is 130,890. And then yung limited edition naman mga kamots, ang presyo po ng cash basis niya is 132,890. So sa mga gusto po kumuha ng cash basis, yan po yung presyo ng pinaka-updated price ng Honda Winner X dito sa Honda Prestige Corregidor. And then sa mga gusto naman kumuha ng installment basis nitong motor na to mga kamots, so sa standard version, ang down payment niya is 17,000. So yun po yung pinaka down payment niya. And then yung monthly amortization niya for 1 year is 11,971. Then kung gusto mo naman siya kunin ng 2 years, ang monthly amortization mo is 7,225. Then gusto mo ng 36 months or 3 years, so ang monthly amortization mo is 5,643. Pagdating dito sa standard version. Then take note mga kamos, may rebate pa po yan ng 200 kung sakali magbayad kayo ng mas maaga sa due date nyo, no? So ganoon naman lagi pagdating sa installment, lagi may rebate yan. Iba-iba nga lang ang presyo ng rebate. Yon. Pagdating sa premium naman mga kamos, kung gusto nyo kumuha ng installment na premium version ng Honda Winner X, ang down payment is 19,000 pesos. And then for 1 year, 12,414. For 2 years, 7,410 yung amount amortization. And then for 3 years or 36 months, 5,848 ang monthly amortization. Then pagdating naman sa limited edition version ng Honda Winner X, ang down payment is 20,000 pesos. And then yung 1 year niya, 12,527, 527. Then 2 years, ang monthly amortization mo is 7,557. And kung 36 months naman or 3 years, ang monthly amortization mo is 5,900. Again, meron po pa rin po yung rebate doon sa dalawa na banggit ko, which is yung premium tsaka yung limited edition kapag maaga kayo nagbayad. Ayan. So, again, ang stock ni Honda Prestige Corregidor is nag-iisa pa lang po itong standard version as of February 16, 2024. Ayan. So, nag-iisa pa lamang po itong unit nila. Pero, pagdating sa premium tsaka limited edition mga kamots, ang sabi nila dito is per order daw. So, kung gusto nyo magkaroon ng Honda Winner X na premium or limited edition, mag-message lang kayo sa Facebook page nila. Pa-flash ko na lang sa screen mga kamots. So, mag-message muna kayo dyan bago kayo pumunta rito. Then, mag-ask na rin kayo ng mga requirements kung gusto nyo kumuha ng installment basis. Ayan. So, per order po yung limited edition tsaka yung premium version ng Honda Winner X dito sa Honda Corregidor Prestige. So, message na lang po kayo sa Facebook page nila, then i-assist naman nila kayo doon. So, mag-message na lang kayo dyan bago kayo pumunta rito para hindi po masayang yung pagpunta nyo rito kasi baka mamaya pumunta kayo rito wala na palang stock. So sayang lang ang pagpunta nyo. So lagi ko sinasabi sa inyo yan mga kabos, mag-message muna kayo sa Facebook page nila para mag-inquire kayo ng mga requirements and then kung may stock, available stock ba sila ng Honda Winner X. Ayan. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamos. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana nabigyan ko kayo ng idea sa pinakabagong motor ni Honda, which is the Honda Winner X 2024. Ayan. So gusto ko rin magpasalamat dito sa Honda Prestige Corregidor, sa mga staff, kay Dal tsaka kay Sir Francis na nag-assist sa atin dito. And sa ibang staff na nandito, maraming maraming salamat na pinahintulutan tayong i-review itong bagong motor ni Honda, which is the Honda Winner X 2024. Maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Abangan nyo ulit yung susunod na vlog natin para naman sa premium or limited edition. So, hintay-hintay lang tayo na magkaroon ng stock itong Honda Prestige. Dito na lang mga kamos, stay safe, ride safe always. Peace out.